Hello, mga kablog!
Ako ay bagong vlogger pa lang dito.
Ako po pala si Danica.
Emotional damage.
Wala nga pala akong magawa, kaya nag-vlog na lang ako dito.
Let's go!
Kaya ang una kong ginawa, ipit muna ako para hindi kain ng buhok. Tapos na nga, kaya nilagyan ko pa ng isang
Ipit.
Ay,
Wow!
Yan na nga, mag-uumpisa na ako ng aking gagawin. Ang inuna ko nga ay umugas ng kamay para naman hindi marumi ang ating kamay at mukha. Kaya naghintay ako ng ilang minuto para masimulan ko na ang aking gagawin. Kaya nanonood-nood muna ako para malibangan ako.
Para hindi maboring.
2,000 years later.
Kaya kinuha ko na ang aking cellphone makasimula mula na.
Para
Natatakot pala ko dyan kasi kala ko may multo.
kasi
Kalma lang.
Matanda ako, kahit ako ay